Panibagong impormasyon na naman ang binulgar ng National Bureau of Investigation kaugnay sa kontrobersyal na si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Si Luisa Erispe sa detalye.
Nagkapatong-patong na ang kwestiyon na bumubuo sa totoong pagkakakilanlan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Dahil ngayong araw, ibinulgar ng National Bureau of Investigation na ang Alice Leal Guo na kumuha ng NBI clearance noong 2005 ay kumpirmadong hindi ang suspendidong alkalde ng Bamban. Lumalabas kasi sa fingerprint exam na hindi iisa ang fingerprint ng Guo noong 2005 sa Guo na alkalde ngayon ng naturang munisipyo. Sabi ng NBI, pinagtibay lang nito na si Guo Hua Ping at Mayor Guo umano ay iisa.
We have already established that Guo Huaping is Chinese and Mayor Alice is one and the same person.
Pero ang tanong ngayon, nasa na nga ba ang Alice Guo na mula sa 2005? Sabi ng NBI, patuloy pa nilang tinutunton ito. Pero hindi pa rin nila masabi kung talagang ninakaw ba ni Mayor Guo ang pagkakakilanlan ng 2005 na Guo.
Na-check na namin yung history ng bahay na yun, ng address na yun, wala dong natira na Alice Guo. Maaaring may nag-instruct sa kanya, kumuha ka ng clearance, gamitin mo ito. Alice Guo, born on July 12, 1986, pinanganak ka sa Tarlac. O, bayaran kita ng 20 mil, kuha ka.
Naniniwala naman ang NBI na sa kabila ng binulgar na impormasyon, hindi ito makakaapekto sa isa sa pangkaso ng OSG at Comelec at pati na rin sa investigasyon ng Senado. Pero sabi naman ng Commission on Elections, pwedeng dagdag impormasyon ito para sa kanila. Hihingin din nila ang mga dokumentong ito sa NBI at susubukan din nilang ipagtugma ang fingerprint ng Guo noong 2005 sa kanilang mga voter registration database.
Isa lang naman na nagparehistro dahil na automated fingerprint identification system namin, may nagparehistro na Alice Guo ng April of 2021.
Handa naman anya ang NBI na ibigay ito sa Comelec para na rin sa binubuo nilang kaso laban sa suspendidong alkalde.
We will support, strengthen namin ang aming ugnayan para magkaroon tayo ng malinis at credible election.
Samantala, ibinulgar din ni Senator Win Gatchalian ngayong araw na ang kapatid ni Mayor Alice na si Wesley Guo ay isa rin umanong Chinese passport holder. Base kasi sa naging fingerprint match ng NBI, lumabas na ang totoong pangalan ni Wesley ay Guo Xiangdin. Giit ng senador, patunay lang ito na inabuso umano ng dalawa ang proseso ng late registration sa Pilipinas para dayaing Pilipino sila. Sa ngayon, wala pa namang tugon ng kampo ni Guo sa mga binabatong alegasyon laban sa kanila. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.